Mga kababayan, gising na ha. Ito na naman po tayo sa #WokwithLan, ang inyong paboritong socio-commentary na parang kape sa umaga, matapang, mainit at hindi magpapabayaan na mahigop ninyo ang katotohanan ng walang asukal na pampahidlaw. Ako po si Lan, ha, inyong matandang kaibigan, ay hindi pa na masyado matanda, na laging handang magbanat ng dila, ha, laban sa mga magnanakaw sa gobyerno. Ngayon, sa gitna ng baha ng kasinungalingan, lumabas ang isang bomba na ikagigigil ng ngipin ninyo. Ang video na ito, ha, expose ni dating Congressman Zaldy Co, ₱100 bilyong pondo ng bayan, ninakaw para sa mga ghost projects at 25 billion pesos daw personal na natanggap ni Pangulong Bongbong Marcos mismo ha, sa suitcases <clears throat> pa. Pagtukot ba ito ha para sa pera ng taong bayan o plano rin nilang pagdukot kay Digong Duterte para itago ang kanilang mga dumi? Mga kawok ha, para sa mga OFW na nagpapakapagod sa abroad, para sa pamilya at sa kabataan na nagmamana ng utang na ito. Ito ang inyong laban din ha. Subukan ninyong i-post ito mga kaibigan, pero babalik kayo dahil ilang mga minuto ng katotohanan, satire at tweet na hindi nyo makakalimutan. At sa mga loyal viewers natin ha, dyan sa Pilipinas, Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Italy, Germany, Japan, New Zealand at Hong Kong. <clears throat> Salamat po sa inyong suporta ha. Kayo ang tunay na unity team ng hustisya. Mag-subscribe na, hit that bell at sumali sa membership ha para sa exclusive chat. Laban tayo para sa katotohanan. Okay, una mga kawok ha, bigyan natin ng konteksto ito para hindi tayo maging parang mga Kakampink na puro sigaw ng fake news ng walang basihan. Si Zaldy Co ha, dating chairman ng House Appropriations Committee, lumabas sa isang video noong November 14, 2025 na nag-confess siya ng kanyang pagkakasangkot sa isang malaking scam. Ang insertion na ito ng 100 billion pesos ha, sa 2025 national budget para sa mga flood control projects na walang laman. <clears throat> Mga multo ng proyekto na hindi makakaabante sa baha, pero nakakaabante sa bulsa ng mga politiko. Ayon sa kanya, diretsong utos ito ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at dating Speaker Martin Romualdez. Hindi ba nakakatawa yung mga taong nagpapanggap ng pag naglilinaw ng korupsyon? Sila pala nagdidirekta ng pelikulang The Great Philippine Heist. Okay, sa part 2 ng video niya noong ika-15 ng Nobyembre, ha? Sinabi niyang personal niyang naghatid ng mga suitcases na puno ng pera. <clears throat> Grabe, 25 billion pesos para kay BBM at iba pa kay Romualdez. Isipin ninyo ha, habang ang mga OFW sa Canada o Australia na nagre-remit ng milyones para sa mga pamilya, ito namang mga Marcos at Romualdez naglalaro ng Monopoly gamit ang totoong pera ng bayan. At ang sagot ng Palace ha, pure hearsay daw ha. Hearsay? Parang sinasabi ang video na may detalye ng dates, amounts, at testigo ay parang chismis sa kanto. Naku po, mga kawok, kung hearsay lang yan, bakit hindi nila iimbestigahan agad? O baka natatakot sila na lalabas ang buong cast ng kanilang korupsyon sa telenovela. Para sa mga kabataan, ito ang inyong kinabukasan na ninanakaw. Yung 100 bilyong piso na yan, pwede sanang maging scholarships, mental health programs, o climate adaptation para sa inyong henerasyon. Pero sa halip ha, nagiging yacht fund ng dinastiya. Witty ba? Oo pa, pero masakit. <coughs> Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na bituin ng show, si Bongbong Marcos, ang self-proclaimed anti-corruption crusader na nagpapaimbestigasyon sa flood scam. Pero ayon kay Zaldy, siya mismo ang architect nito. Nakakatawa, no? Parang isang doktor na nag-ooperate sa sariling cancer. Bagong Pilipinas daw, no? Bagong Pilipinas, bagong mukha. Okay, yaman ka, di ba? Pero tunay na bagong, ay <laughs> bagong pera sa bulsa ni Marcos. <coughs> Ay, inubo na. At ang kanyang mga Kakampink, mga tuta na nagpapanggap na leon, nagtotroll sa X na witch hunt ito, habang ang totoong biktima, mga lumulubog sa baha sa Luzon, ay walang boses, mga kaibigan. Isipin nyo, mga OFW sa United States o United Kingdom, ang kayong nagpapakapagod sa call centers o construction, nagre-remit ng US dollars, pero ang gobyerno ginagamit yan para sa ghost projects na nagkakahalaga ng 118.5 billion pesos mula 2023 hanggang 2025. Bakit hindi nila i-redirect sa OFW reintegration programs? Dahil mas priority ang family reunion sa bahay ni Romualdez, ha? At yun ang pagdukot kay Digong. Rumors na ito ha, pero kung totoo, eh bakit hindi nila iimbestigahan ang totoong kidnapping, yung sa pera ng bayan ha? Baka next magpakidnap sila ng budget para sa 2026 election.
Para sa mga kabataan, huwag kayong maging tulad ng mga Kakampink na nagdi-defend ng walang ebidensya. Magbasa, mga kaibigan, ha, magtanong at maging critical thinkers. Ito ang inyong sandigan, mga kaibigan, ha, laban sa dinastiya ito. Okay, pero mga kawok, ha, sa gitna ng dilim may mga ilaw pa rin tayo. Una, si Digong Duterte ay ang ating matapang na dating Pangulo ng Pilipinas na naglinis ng krimen at nagbigay ng pag-asa sa mga mahihirap. Kahit sinusubukang siraan, siya ang tunay na bayani na hindi natatakot sa power grabs. Salamat, Digong, sa pagiging inspirasyon para sa OFW na laging handang bumalik, ha, at laban. Pangalawa, si Zaldy Co, ha, mula sa loob ng sistema, lumantad siya kahit delikado. Nag-confess siya ng kanyang pagkakasangkot, pero ang layunin, ilantad ang malaking katiwalian para sa hustisya. Zaldy, ikaw ang whistleblower na kailangan natin, hindi tulad ng mga politikong takot na takot sa sariling anino. At si Atty. Bing Guanzon, ha, ang matapang na abogado na nagbabanat sa ex, mga Kakampink, mga tuta na nagpapanggap na leon. Bing, salamat sa iyong katapatan. Ikaw ang boses ng ordinaryong Pinoy na hindi natatakot sa dinastiya. Para sa mga kabataan sa Japan o New Zealand, si Bing ang role model na magtuturo sa inyo ng tunay na advocacy. Huwag kalimutan, si Senador Bato dela Rosa, ang matapat na kaalyado ni Digong sa nagtawag na sa oposisyon na tahimik sa issue na ito. Bato, ikaw ang shield natin laban sa korupsyon. Witty ba? Oo, dahil habang ang iba ay nagtitweet ng memes, kayo ang nag-aaksyon. Shoutout ulit sa ating mga viewers natin sa Italy, Germany at Hong Kong. Kayo ang global force natin. Mag-share ng video na ito para maabot sa buong mundo ang katotohanan. Ngayon, pag-usapan natin ang totoong pinsala, mga kawok. Para sa mga OFWs, kayo na nagpapadala ng $37 billion taon-taon, ang 100 bilyong scam, pisong scam ay katumbas ng 2.7% ng inyong remittances na ninanakaw. Imbes na maging bahagi ng Build Better More, nagiging Build Better Mansions, mga kaibigan. Para sa mga elita, isipin nyo, sa Australia o Canada, nagre-remit kayo para sa edukasyon ng inyong mga anak. Pero ang gobyerno nag-i-insert ng ghost funds na hindi makakabante sa climate resilience. May konting satire, mga kaibigan, oo, dahil para nagpapadala kayo ng pera sa isang butas na wallet. Okay, para sa mga kabataan, ang unemployment rate sa 18.24 anyos ay 14.6% ngayon.
<coughs> At ang scam na ito ay nagdaragdag ng utang ng 30 trillion pesos. Ito ang inyong inheritance, hindi bahay kundi bonanza ng corruption. Pero may pag-asa ha, sumali kayo sa movement tulad ng #YouthForDuterte o volunteer sa anti-corruption NGOs. Okay, basahin ang Transparency International reports. Doon nakikita nyo na ang Pilipinas ay rank 116th sa corruption. Perception Index. Bakit? Dahil sa mga katulad nito. Okay mga kawok ha, ito na ang panahon. I-share nyo na ang video ni Zaldy. Itag ang mga kaibigan at i-demand imbestigahan si BBM para sa Pilipinas, Estados Unidos at lahat ng diaspora. Laban tayo. At sa mga Kakampink na nanonood, welcome. Subukan nyo mag-isip ng hindi bias. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na ha sa #WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. Okay, sa susunod na deep dive tayo sa Sara Duterte's response. Kidnap ba talaga si Zaldy o self-exile? Mag-comment down below ha. Salamat sa panonood. Mga ka-woke, stay woke, stay fighting, at mabuhay ang Pilipinas.